Gusto ko yung Rico Blanco na look. Tas, oo, ang, actually yung younger version ni Rico Blanco.
The look, okay.
<laughs>
Maris Racal tapat na inamin kung paano nagsimula ang love story nila ng O P M icon na si Rico Blanco. Ibinahagi ito ni Maris sa latest vlog ng celebrity doctor na si Vicki Belo sa YouTube channel nito na kung saan umamin ang actress na matagal na niyang crush si Rico. Hindi ko ina-expect na siya yung ibibigay ni Lord, hindi yung younger version, sabi ni Maris. Kwento pa ni Maris, nag-umpisa umano ito nang mag-post siya sa kanyang social media kung sino ang pwede niyang makakolab sa isinulat niya na kanta. Marami raw ang nagtatag kay Rico sa time na iyon at hanggang napansin siya ng dati lang naman niyang iniidolo. Kwento ni Maris, "Oh my God, isi-share ko ba to babe, sorry. And then one day, bigla na lang siyang nag-aya ng hindi movie, eh parang yung play ng Eraserheads. Kasi in-invite siya kasi music event naman. Hindi pa rin halata. And then ako yung nagsabi na, ha? Nahihiya ako. Tas sabi ko na lang may movie akong gustong panoorin. Tas hindi natuloy yung movie, nag-change yung mind ko. Punta na lang tayo sa event ni Rambo, kasi common friend namin si Rambo. Ang dami kasing nangyayari sa araw na yon. Punta na lang tayo sa event ni Rambo. Ang cute pa ng moment na yon. Kasi si Rambo, parang kinikilig pa. Parang nagkakamabutihan sila ni Ate Maja ulit, may so sobrang sabay namin together."